Habang tinatry natin itong tinapay, lagyan natin ng jam, tapos budburan ng Milo. May nag-comment, "Hi sa'yo, Angel. Ilang taon na po kayo, ma'am?" Yung iba kapag tinatanong ko ilang taon na sila, ayaw nila ng gano'n na tinatanong ko ilang taon na sila. Pero ako, okay lang naman sa akin na sabihin ko kung ilang taon na ako. Kaya lagay muna natin itong jam dito sa tinapay. I'm 37 na. <clears throat> Oo, 37 na ako. Sa tingin nyo, anong sa una nyong tingin, ilang taon na ako? <laughs> Nagsabi dyan, 40, 50, 50. <laughs> Meron naman nagsasabi na mga nasa 20s pa lang. Iba 30s. 37 na ako. At proud ako dyan kasi marami na akong experience sa buhay, mga experiences na naranasan ko. Cheers sa'yo, Angel. Marami na rin ako natutunan sa buhay. Kaya, ito yung edad ko na gusto ko kaysa nung mga nasa 20s ako. Kasi sobrang immature ako nun eh. Ngayon maganda na. Kasi ngayon, alam ko na kung ano yung gusto ko sa buhay. Yung nagpaplano na ako. Kasi meron na akong anak. Tapos, nagkakaroon na ako ng vision, nag-i-imagine ako para sa future, mga ganyan. Dati kasi ano eh, nasa 20s ako. Parang hindi ko alam kung anong gusto ko kinabukasan. Nasa ano ako nun eh, time na present. Sobrang present na hindi ko iniisip yung future. Ngayon naman, nasa present ako, pero iniisip ko yung future. Hindi ko na binabalikan yung past. Kasi past na yun eh. Kaya, ayun, mas okay ngayon nasa 30s na ako kasi sobrang matured ko na. Yun yung masasabi ko. Tapos, open-minded na rin ako. <laughs> Open-minded na networking. Open-minded. So, sobrang lawak na ng pangunawa ko. Hindi na ako sensitive sa mga bagay-bagay. Hindi ako emotional. Ayun. Ayun. <laughs> Sarap pala nito. Sarap.